Nandito na mga kanoypi yung in-order ko sa Uratex kay Pangasinan Tour. At ito yung size niya, 4x60 by 75 na Uratex. Ayan. Bali order sa akin yan ng ano, taga Binalonan dun sa Kamanggaan mga kanoypi, sa kapatid ko. Ayan, ihatid natin ngayon doon sa ano, sa Kamanggaan. Bali yan, nakuha ko na. Ayan. Maganda to kasi original na Uratex talaga. What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayong araw, mamamasada na naman tayo as usual. Tapos na naman yung paggala natin kahapon. Ayan yung lightning ng Christmas tree, Christmas light doon sa ano, sa bayan ng Urdaneta. Ayan, nakita nyo naman sa video, napakaganda, di ba? So nandito na si Mia. Nailabas ko na sa kanyang kumot. <laughs> Ayan. Bale, hindi ko pa siya napunasan mga kanoypi. Sa AGL ko na lang siya pupunasan. Ayan, pinapainit ko pa yung ano, yung kanyang makina. Ayan, alright. Ayan, nasa kalahati na naman yung ano, yung gasolina natin. So, punta na naman tayo ng Centrum. Doon tayo magpapakarga ng gasolina ngayon mga kanoypi. Alright, let's go, let's go. Mainit na yung makina ni Mia. Sara muna natin tong pintuan. Medyo malamig na yung simoy ng hangin mga kanoypi. Ramdam mo na na sasapit na naman ang Christmas. Ayan, at bagong taon. Malamig-lamig na naman ang simoy ng hangin.
May pa ako nito ah.
Automatic.
Automatic yan, boy.
Anong pangalan mo na? Nakalimutan ko na eh.
Gwapo-gwapo ko.
Jason.
Magwapo-gwapo ko, makakalimutan mo.
Ang pinaka
Pinaka. Pinaka.
mataba. <laughs>
Ang sakit.
Ang pinakagwapo. Woo! Ang chick boy ng Centrum.
Grabe naman sa chick boy. Tamang ano lang.
<laughs> Full tank. Magkano kaya abutin?
200 plus na naman to.
270 na yun, oh.
Oo, kita mo?
Wala na naman yung pasada.
300.
Basta sagad mo.
Kahit lumagpas na.
Oo. Oh, tama na ba? Punong-puno na yan. Oh. 313. Ito na lang. Oh.
Akin na sa kuli. Thank you! Tama.
Tama. Thank you, thank you, Jason. Ayan, 313 mga kanoypi. Ang full tank ni Mia. Tayo lang, Kyle. Sir, bayan kayo.
Bayan, bayan.
May pasahero agad. Matutinas.
168. Thank you. Ayan, ibaba na natin yung pasahero natin mga kanoypi. Na dalawa. Isa doon sa ano, sa Don Mariano QMP. Tapos dito sa 168. Kumita tayo dyan ng 40 pesos. Alright. Back to Nancayasan. Yan, pasaheros to eh. Mariano. Alright. Matotinas. Pero mga kanoypi. Tara, tara. National Central. Yan. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 80 pesos. Alright. Let's go. Ayan, may karga na tayo mga kanoypi. National.
Tara, tara. Mariano. Ayan mga kanoypi, bali lalabas na naman tayo. Di na ako nakapag-video nung umuwi ako na nag-almusal. Ngayon, palabas na. At nagtrabaho pa ako doon sa ano, sa mga alaga kong manok. Nakapagpakain na rin, palit ng tubig. Ayan. Yung mga sisiw na napisa nung mga nakarang araw, bali 29 pieces yon. Namatay yung ano, yung dalawa. Bali 27 na lang. At yung tatlong pieces doon na sisiw, ibibigay ko kay Scout Ranger mga kanoypi. Gusto daw niyang magkaroon ng ganong sisiw. Kaya ibibigay ko sa kanya. Ibibigay ko na lang sa kanyang papa para maalagaan niya. Okay? At yung natitira na ano na ilang piraso, bali sold out na yon. Bibilin ng aking hipag dun sa San Nicolas. Yung mga manok nila na binili nung last month mga kanoypi, yung dineliver ko doon, malalaki na rin. Sana pagpunta natin sa San Nicolas, pag dineliver ko yung ano, yung mga sisiw, ma-video natin yung mga ibinenta ko sa kanya na ano, na mga sisiw para makita nyo yung update na kung gaano na sila kalalaki. Bali, walang bakuna yon mga kanoypi, yung mga manok na binibenta ko. At ayos naman, magaganda naman yung ano, yung pangangatawan nila. Basta alaga lang at hindi kailangang pabayaan, di ba? At maintain lang yung pagkain, inumin nila na may vitamins, Vitamin Pro o kaya ano, o kaya tawag nun, Vetracin. Ayos na yon mga kanoypi. Ayos. At lalabas na tayo mga kanoypi. Ito na si Mia. So anong oras na rin? Mag-aalas 11 na ng umaga. Ayan. Alright, let's go, let's go. Ayan, may pasahero na tayo mga kanoypi.
Kita yan tayo.
Di ba ipalengke? Kay RCS.
Arsis. Thank you, tayo. Ayan, naibaba na natin yung pasahero natin mga kanoypi galing EGL. Kumita tayo dyan ng 30 pesos. Alright. Hanap tayo ng panibagong pasahero na naman. Andito tayo ngayon mga kanoypi sa EGL. At nag-aantay pa rin ako ng pasaheros. Wala pa. Buti nga lang walang tricycle na nakaparada dito. Tayo yung unang <laughs> nagparada ulit. Ilang oras na mga kanoypi? 1:23 ng hapon na. Ayan, matumal. Ilan pa lang yung pasada ko mga kanoypi. Simula kaninang umaga. Tapos naibili pa ng ulam. Hirap. Di talaga pare-parehas yung ano, kung araw. Di pare-parehas yung kita sa pagiging tricycle driver. Pero tiis lang mga kanoypi. At paminsan-minsan naman nakakarami naman eh. Ngayon matumal talaga. Pero anong oras pa lang naman eh. Marami pa yan siguro na may sasakay tayo. Antay-antay lang. Ayan, nakapagantay tayo ng pasahero mga kanoypi. Saan kaya to? Antay-antay.
Man.
Te?
SM.
SM.
Ayan, te. Bakit saan ka na nag-aral? Ay, Binalonan.
Ay, di ko ah.
Yung malaki doon? Oo.
Jay kan ni ko, agi ko.
Lumipat dito sa... Lumipat ka na pala ng Binalonan.
College na po ito.
Ayan, naibaba na natin yung pasaheros mga kanoypi. Balik tayo ng AGL. Nandito na mga kanoypi yung in-order ko sa Uratex kay Pangasinan Tour. At ito yung size niya, 4x60 by 75 na Uratex. Ayan. Bali, order sa akin yan ng ano, taga Binalonan, dun sa Kamanggaan mga kanoypi. Sa kapatid ko. Ayan, ihatid natin ngayon doon sa ano, sa Kamanggaan. Bali yan, nakuha ko na. Ayan. Maganda to kasi original na Uratex talaga mga kanoypi. So sa mga gustong umorder ng foam, i-PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG. Nandito siya. At sa personal account ko, ayan.
I-PM nyo na lang ako dyan mga kanoypi kung gusto nyong mag-order ng Uratex Foam na original talaga, galing mismo sa pagawaan. At murang-mura lang kaysa doon sa ano sa labas. So order na kayo sa akin at i-deliver natin sa bahay nyo. Gagawan ko pa siya ng video mga kanoypi. Andito na tayo sa Kamanggaan. May hatid na natin to, yung foam na pinabili sa akin. Ha? Ayan, nandito na tayo sa Binalonan. Baba na natin to mga kanoypi. Yung order na foam. Order na rin kayo sa akin mga kanoypi. At may hatid ko sa inyo.
Tama ka tayo na natin.
Jay. Ayan mga kanoypi. Merienda pa tayo dito sa ano, sa bahay ng kapatid ko. Pagkatapos nating na-deliver yung foam, may merienda pa. Alright. Ang init kasi. Tapos na tayo nagmerienda mga kanoypi. Ayan. Mountain Dew. Ayos, solved na naman. May lakas na naman na mamasada. Anong oras pa lang mga kanoypi? Dito kasi yung cellphone ko kay Mia eh. 3:52. Mag alas 4 na pala.
Ay, antayin natin. May pinuntahan lang yung kapatid ko. Ayan mga kanoypi, bili tayo ng gatas. Tubig. Dito sa ano, sa drugstore dyan. Mother Teresa. Nyay na buo nate. 2 kilo. May isang Wilkins ate. Ayan. Ayos na mga kanoypi. Nakabili na tayo. Punta na tayo kay Mia. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ayan. Let's go, let's go. Nandito na ako sa bahay mga kanoypi. Kakauwi ko lang. At nandito yung mga pinamili ko. Ayan. Yung tubig. Yung gatas si Maika. Ayan. Vitamins. Dalawang bottle niya. Tapos sabon. Ayan. So, thank you so much na naman mga kanoypi. Tignan natin si Maika. Maika!
Naantok na.
Hello!
Hello, darling.
Maika!
Hello, antok na ako. Kamo. Antok na po.
<laughs>
Nagbabagtit na.
Antok na mga kanoypi si Bibi Maika. Bibi! Hello, hello! Hello? <laughs>
<laughs> Naantok na.
Nantok na siya.
Ayan. Thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama sa aking pasada vlog content at nanood na naman kayo. Salamat sa no skip ads na ginagawa niyo sa aking mga video. Thank you, thank you so much. Malaking tulong yun para sa aking pamilya. <laughs> Ayan. Para may masahod tayo sa YouTube. Ayan, pang allowance, pambayad ng bills. <laughs> Tiis lang talaga mga kanoypi, no? So, pasensya. Hindi na naman ako makakapag-shoutout sa inyo. Bawi na lang sa mga susunod na araw, no? So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.